May kakaiba akong nadiskubre sa pagkababae ng misis ko, pero hindi ko ito masabi sa kanya kasi. Good day sa'yo Ate Rocky and sa lahat ng mga tags pakinig mo, ako nga pala ulit ito si Cardo. Muli po akong nagbabalik para po i-share sa inyo yung naging action ko simula nang may madiskubre ako sa kepyas ng misis ko. For almost a month ng pagmamatyag ko. And base na din sa mga nag-advise sa akin sa last confession ko dito, kay Ate Rocky, sinunod ko po ang ilan doon na sa tingin ko ay makakatulong para mas mapadala ang action na gagawin ko. Dalawang linggo na ang nakakaraan. Pagkatapos ko noon, maramdaman yung kakaibang galawan ng misis ko. Nag-decide ako na umuwi ng pasikreto. Sinadya ko na umaga para kung sakali man na tama ang desisyon ko, eh dapat na akong umaksyon. Pagdating ko sa lugar namin, hindi ako agad umuwi ng bahay. Sinadya ko na mag-abang talaga. Since regular day ako umuwi, eh kadalasan nasa school ang mga bata pag-araw. Halos maghapon akong nag-abang talaga hanggang gabi, sa unang tatlong gabi. Sasabihin ko sa inyo, wala akong nahuli or nakita ng kakaiba, except lang sa isang lalaki na nagdi-deliver sa amin ng parcel. Sa taong araw at tatlong gabi na pagmamatyag ko, yung delivery rider lang na iyon ang pumunta sa amin. Hindi naman niya pinapapasok sa bahay namin. Pero noong dumating yon, mga ilang minuto din noon, umalis ang misis ko. Nakapostura siya. Sa kuryosidad ko, sinundan ko siya. Alam niyo ba guys kung saan siya nakarating? Sa harap ng isang motel, noong una pinaglalabanan ko pa ang kutob ko kasi baka kako may kakatagpuin lang na kaibigan or kakilala, pero hindi naglaon nung nakita ko na kung sino ang dumating doon na ako nanginig. Yun yung rider at diretso sila sa loob ng motel. Ang sakit ng nasaksihan ko, Ate Rocky. Grabe ang ginawa sa akin ng misis ko. Hindi ko matanggap, hindi ko naisip na magagawa niya ito sa akin, at kahit masama ang loob ko, naghintay pa rin ako sa paglabas nila. Grabe, nag-check-in sila ng tatlong oras at para may ebidensya ako, binidyuhan ko sila. Ayaw kong mag-iskandalo, kaya mas pinili ko na sa bahay na lang. Pag-usapan, nauna ako sa bahay at nang dumating siya gulat na gulat pa. Na bakit daw ako umuwi nang wala sa oras, kahit masakit sa akin, pinilit kong kalmahin ang sarili ko. Bago ako nagtanong sa kanya, sabi ko pa, sino ang lalaki na kasama niya na nag-check-in sa motel kanina? Kitang-kita ko ang pagkabigla sa mga mata niya, maang-maangan pa ang misis ko noong una, pero wala na siyang nagawa nung ipakita ko sa kanya yung video ko. Sabi ko pa, bakit? Saan ba ako nagkulang? Umiyak na kami pareho. Pinilit ko siyang unawain sa totoo lang. Ate Rocky, at sa puntong iyon umamin na siya sa akin. Classmate niya daw iyon ng high school at matagal na daw may gusto sa kanya yung lalaki. Nagkita lang daw sila ulit simula noong may ipadeliba ang misis ko sa isang apps. And simula noon lagi na silang nag-uusap hanggang sa humantong na, nga sa bawal na relasyon, katwiran pa ng misis ko palagi daw. Kasi akong wala at yung dati niyang classmate ang nagpuno noon. Sobrang sakit, Ate Rocky. Sinabi ko sa kanya na, Yun ba ang dahilan ng pagbabago ng amoy ng kepyas niya? Na-aware ba siya na may iba na sa amoy ng kepyas niya? Sinabi niya na oo daw at yung nakita ko daw nung lumabas sila sa motel ay kasama doon ang pag-uusap, kinumpronta niya raw yung lalaki kung may sakit daw ito kasi siya lang naman daw at ako ang nakakasiping niya. And malabo naman daw na ako dahil alam niya na kahit kailan hindi ako tumikim ng ibang babae, nagpa-check na ang misis ko kaya alam niya na may kakaiba na sa kepyas niya. Pero tinanggi yon nung lalaki. Wala daw siyang sakit kaya imposible na siya ang dahilan. Bakit ganun nakabaho ang kepyas ni misis? Sa totoo lang hindi ko maintindihan ang mararamdaman ko, Ate Rocky. Sa mga sinabi niya hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba siya. Isang hakbang palang ginawa ko pero tadhana na ang gumawa ng paraan para makita mismo ng mga mata ko yung katotohanan. Ngayon mga boss, sa palagay niyo ba dapat ko pang pagkatiwalaan ang misis ko? Dapat ko pa ba siyang bigyan ng chance although ito yung unang pagkakataon na nagloko siya, deserve ba ng isang katulad niya ang pagpapatawad ko? Mahal na mahal ko siya mga boss pero hindi ko alam kung paano at saan ako ulit magsisimula. Any advice sa may mga nakaranas ng ganito? I really appreciate those people na makakapagbigay sa akin ulit ng advice. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat at syempre sa iyo, Ate Rocky.